For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong food trip na naman tayo ngayon. Nakatikim na ba kayo ng palabok? Syempre, oo, di ba? Pero paano kung sabihin kong pasta ng spaghetti yung ginamit ko dito? Sigurado magiging curious kayo sa lasa neto. Kaya naman na yan ang inyong katrops, di na magpaawat. I-try nyo nga rin gawin ito para malaman nyo kung anong lasa, kung masarap ba. So ayun mga katrops, napakaaga nga naming magising ngayon ng aking malabs kasi ngayong araw ay schedule ng aming paglalaba. Maaga nga naming sisimulan para mas maaga nga rin kaming matapos. Kagabi nga napagkasunduan nga namin na alas kwatro pa lang ay babangon na kami. At ang una ngang nagigising dito sa bahay ay yung mother ng aking malabs. Kaya naman sinabihan na nga namin siya kagabi na kapag kababangon siya ay gisingan niya na nga rin kami. Pero alam nyo ba mga katrops, usapan alas kwatro pero ang ending alas singko. Hay nako, talaga naman Filipino time. So ayun mga katrops, natapos ko na nga palang lutuin yung sauce ng palabok. Nailaga ko na nga rin pala itong dalawang pirasong itlog, tapos itong pasta naman ay okay na. Kanina ngang pagkaahon ay hinugasan ko na nga agad ito para ma-stop yung cooking process. Pangit din kasi kapag ka na-overcook yung ating pasta. At ayan, tamang plating na nga ako dito kahit hindi marunong mag-plating. Naglagay na nga ako dito ng saktuhang dami ng pasta, tsaka ako binuhusan ng palabok sauce. At syempre para mas maging masarap, naglagay nga ako dito ng mga itlog. Mga itlog talaga, isang piraso lang yan, huy. Wala nga rin pala kaming available na onion leeks, kaya naman yung dahon ng sibuyas na lang. Tsaka naglagay na nga rin ako dito ng isang pirasong kalamansi. Sayang nga wala nga kaming nabiling chicharon, mas lalong sasarap pa sana ito. Hindi kasi namin ito napaghandaan mga katrops, biglaan nga lang. Kaya naman literal na kulang-kulang. Kagabi lang namin kasi naisip na magluto ng ganito para bago nga kami magsimulang maglaba ay nakapag-almusal na nga kami. Mahirap din kasi maglaba lalo na kapag ka walang laman yung tiyan mo.
Lalo na't maaga nga namin ito sisimulan. Kaya naman tara mga katrops, kain na nga tayo. Matikman na nga itong ating nilutong ispabok. Ang tawag ko nga dito sa recipe na to ay ispabok. Bakit ispabok kamo? Kasi nga yung sauce niya ay pangpalabok, tapos yung pasta naman ay pang spaghetti. Kaya in short, ispabok. Habang kumakain nga ako dito ay talaga namang inaantok pa ako. Nakatulog kasi ako kagabi na mga bandang alas dose na. Tapos nagising kami ng mga alas singko. Kaya naman talagang literal na puyat. Pagkatapos ko ngang kumain neto kanina ay parang ayaw ko na ngang maglaba eh. Parang gusto ko na lang matulog ulit. Kaso nga lang hindi pwede kasi marami na kaming labahin. Hindi naman pwedeng hayaan ko na lang mag-isang maglaba yung aking malabs ng mga damit namin. Tsaka mas mapapabilis kasi yung trabaho kapag ka pinagtutulungan. Kaya naman kaway-kaway sa mga magpartner dyan na laging nagtutulungan sa gawaing bahay. So ayun, kung gusto mo nga palang matikman din itong ispabok, ay gayahin nyo lang yung ginawa ko dito sa video mga katrops. Tsaka kung magluluto kayo neto, mas masarap kapag ka may chicharon. Tsaka kailangan mo din ng onion leeks para mas maging masarap. So paano ba yan? Huwag nyo na lang palang kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood. Bye bye!